Hello guys, dito naman tayo ngayon guys, no? Mas maganda yung view dito dahil makikita mo ay malalaki mga bato, no? So tuloy po yung ating pag-adventure dito sa lugar nito dahil in the first time po natin na nakadaong dito sa lugar nito, no? Na mayroon palang makikita natin na may kagagandahan na lugar, no? So tahakin po natin ito na lugar dahil nakikita ko na may magaganda pa ng lugar dito, no? So try po natin na subukan na tahakin at makita nyo guys yung ingay ng tubig, no? Yung agos. So napakasarap. Ano? Kaya ito mga kalods ay muli po natin tatahakin itong area, no? Napakaganda talaga yung nature ng Bluerock, no? Ng San Isidro, Rodriguez, Rizal. Ito pala guys, no? Pinakamaganda na area. Kaya ngayon ay tayo po ay patuloy sa paglalakad dito sa area upang makita po natin yung kagandahan po ng ilog, no? Tulad nito. Kaya ito, malalaki mga bato. So kailangan guys ay tiyagaan lang, no? Tulad nito. Wow. Oh, hello. Sus, napakaganda ng view ng area. Lalo dito guys, no? At makita mo sa gilid, green na green yung mga puno ng kawayan at iba-ibang mga punong kahoy. So dito guys ay makikita nyo yung agos at ingay ng tubig, no? So babalikan at titingnan po natin pa area.
So, iba talaga ang nature, no? Ang kagandahan ng ilog. Huh, napakaganda talaga dito maggumala, guys. Ito ngayon ay ako'y natutuwa na ako'y nakarating naman dito sa ibang ilog, no? Ibang nature. Noong nakaraang week po tayo ay nasa bundok po tayo ng Mount Oro. Subalit ngayon guys ay dito naman tayo ngayon sa ilog po ng Bluerock, no? Kaya napakaganda at makikita nyo, no? Tingnan nyo guys yung mga bato dito sa aking likuran. Makikita mo na malalaki, no? At napakalinis. Kaya tayo guys ay patuloy na pagko-content, no, sa area nito na mayroon pala na kagandahan na pinapakita na itong ilog ay mayroong sikreto na ganito pala kaganda tulad nito guys. Ang ingay ng agos ng tubig, napakaganda. Kaya sa ating mga viewers, sa ating mga friends, mga kalods, ay muli pa natin na tutuklasin, no, yung kakaibang kagandahan ng ilog ng Bluerock, no. Ito guys ay napakalawak po itong area. Subalit ngayon ay ito po tayo ay patuloy sa pagtatahak sa ganung lugar at tayo po ay umaakyat po sa mga malalaking bato tulad nito. Sa inyo mga kalods, tingnan nyo po yo, kung ano ang taglay na kagandahan nitong ilog, no. So napakasarap talaga pag nag-adventure ka sa mga lugar na tulad nito. Ako'y natutuwa, no, na sa buong buhay ko po ay ngayon ko pa lang naranasan na tayo po ay nakadaong sa ganitong lugar na napakaganda. Kaya sa inyo mga kalods ay mainam na paupo-upo, no? Tambay-tambay dito sa lugar nito. Tulad nito guys, no? Ang sarap ng buhay, no? Pahayahay. Ngayon, tayo po ay patuloy sa pagwalwal, no, sa ating mga viewers na itong lugar ng ilog ng Bluerock ay napakaganda tulad nito. Kapag may mga kasama ka, no, lalo na sa iyong mga minamahal sa buhay, at dito po kayo magbabanding, no, napakaganda tulad nito. Kaya sa inyo mga kalodi, ito po ang tunay na nature. Nature ng ilog, no? Kagandahan. Tulad nito sa gilid, may mga puno. At ito guys, pasilpi-silpi, no?
Napakaganda pala itong lugar. Na ngayon ko lang natunghayan na kung ano ang kagandahan po ng ilog ng Sitio Bangkal ay mas kahigit pa ito pala, guys, na malalaking bato at talagang makikita mo napakalinis ng tubig. Napakalinaw. So, sa inyo mga kalodi, tingnan niyo po, no? So, tayo po ay patuloy sa paglalakad, no? At kukuha pa po tayo ng ibang view, no? Lalo na po dito sa lugar nito. So, try pa natin na lakarin ito kahit medyo malayo. At yung aking mga kasamahan ay nandun po sa unahan. At doon po sila ay nagtatampisaw. At ang inyong kalods naman ay patuloy po sa pagko-content, lalo dito sa area nito, no? Dahil nakikita po natin ay may mga sikretong kagandahan itong ilog nito. Oh, ang sarap. Oh, alam niyo guys, masarap mamuhay dito kahit mag-isa ka na lang, no? Kung malapit lang, no, lang sana ay lagi po ako dito magtatambay at magtatampisaw, no? Kasama ng aking mga kaibigan, lalo na po kung mayroon ka pong minamahal, no? So, nakapagpapataba ng puso, no? Nakaka-refresh ng iyong isipan kapag ikaw ay narito sa lugar nito. Napakaganda at napakalinis at napakaganda ang tanawin sa paligid, no? Tulad nito. Sa inyo mga kalods, maraming salamat po muli. Please, paki-subscribe po muli ang ating YouTube channel, no? Ka Noy, no? Ito po ay makakatulong bilang sa aming mga content creator, no? God bless po sa inyo mga kalodi.